Pasintabi po sa mga nanananghalian, masela ng uh, mga kuha ng susunod naming ibabalita. Wala pang isang linggo matapos masagasaan ng tren ng isang lalaki sa Cabuyao, Laguna, isang lalaki na naman ang naaksidente sa riles sa Los Baños, Laguna. May ulat on the spot si John Consulta. John?
Raffy, dead on the spot ang isang residente ng Los Baños, Laguna matapos masagasaan ng tren ng P N R dakong alas tres trenta kaninang madaling araw. Ayon kay Police Inspector Conrado Masongsong, hepe ng Los Baños Police, nakilala ang biktima na si Patrick Ginto, tatlumpung taong gulang, residente ng Barangay Tadlac, Los Baños, Laguna. Lumabas sa investigasyon na nagkaroon ng alitan si Ginto at kanyang asawa kagabi, kaya lumabas ito ng bahay at nakipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Pauwi na ito galing sa inuman ng mahagip at tuluyang masagasaan ng tren ng P N R na may biyaheng Manila galing Bicol. Naalam ngayon, Raffy, ng Los Baños Police ang uh, driver at o operator ng nakasagasang tren. At yan muna ang latest mula sa Los Baños. Balik sa'yo, Raffy.
Maraming salamat, John Consulta.